Nakakadurog ng puso na may makita na naman nga kaming bagong salta na aso dito sa may pwesto namin. Nakita namin siyang namamasura, nagbabaka sakali na malamnan yung kumukulong sikmura niya, na kahit anong hagilap niya sa mga basura na yan ay wala naman siyang mapala. Pero patuloy lang siya namamasura niyan. Laking pasasalamat ko na nga lang din dahil nakita namin siya. Dahil doon, nagkaroon kami ng chance na mapakain namin siya. Kahit na sobrang ilap niya. Kasi kahit tawagin man lang namin siya, hindi talaga siya lumalapit. Nung una nga, mas gusto niyang mamasura kaysa lumapit doon sa pagkain na bigay namin. Kahit na alam naman namin na gustong-gusto niya kainin. Pero dahil nga sa takot niya, hindi niya magawang lapitan. Pero mabuti na lamang talaga dahil sa pagtsatsaga namin, kalaunan ay nagawa rin namin siyang mapalapit at mapalabas doon sa may talahiban. Tinatawag nga namin siya at iniiwan yung pagkain at lumalayo na lang din kami para hindi siya matakot. At sana next week makita namin siya ulit para mabusog at mapaamo namin siya. Ito naman yung sumunod sa pinakain namin, yung kamukha ni Alapan. As always, laging maaga. Ang asawa ko nga ang una nakakita niyan sa kanya. Papalapit na siya kagad sa amin. Sobrang lambing talaga nito. Hindi pumapalag kahit anong hawak ang gawin mo sa kanya. Kahit na hindi pa nga kami nakakapaglatag niyan, tinakalan ko na siya at para makakain na rin ang almusal niya. Dahil alam ko naman at alam nyo rin na kilala siya as eat and run. Ayan nga ang hinanda namin pagkain sa kanila para maiba naman, para hindi naman sila masyadong magsawa. Sinubukan lang namin kung magugustuhan nila. Pero as always, wala naman mga pili to. Nagustuhan pa rin nila. At ayan nga siya, tignan nyo naman. Tuwing nag-aantay yan, natatakalan ko siya. Tahimik lang yan naghihintay sa akin hanggang sa maibigay ko yung pagkain niya. Hindi na nga lang din siya napansin ng asawa ko dahil busy siya sa pag-entertain ng mga customer. Nakauwi na pala siya. At ito naman yung sumunod. Laging masaya kami tuwing nakakadaan si Mama Dog kasi alam namin na kahit na malayo man yung pinanggagalingan niya, masaya kami dahil nagagawa niya pa rin talagang dumaan dito sa amin. At dahil doon, napapakain at nabubusog namin siya. Kahit na nagagawa niya nga ubusin yung dala namin pagkain, ayos lang. Worth it naman lahat. At tignan niyo naman ang likod niyan. Nako, sobrang ganda na talaga ng pangangatawan niya, pwera usog. Ayan nga, uwi na siya. Katulad lang din yung kamukha ni Alapan. Pagkatapos kumain, uwi na kagad. Alam na alam talaga nila kung paano sila uuwi, no? Kabisadong kabisado na nila. At ito naman po yung sumunod na pinakain namin, yung mama ng mga tuta. Nagtataka kayo kung bakit siya hindi namin pinaampon. Dahil sabi naman ni Kuya, yung nag-aalaga talaga sa kanya, simula nung nakita siya sa lugar na yan, kaya niya naman daw pakainin yan si Mama Dog. Kung siya lang. Nung mga panahon na nandyan pa kasi yung mga tuta, yun ang hindi niya kaya dahil nga sa sobrang dami nila. Pero ngayon, kapag wala kami, siya naman ang nagpapakain kay Mama Dog at nagbibigay ng maiinom at meron din naman siyang sinisilungan dyan. Kaya wala po kayong dapat ipag-alala. At ito naman yung last na pinakain namin. Pasensya na kayo, naubusan na kasi kami ng kanin niyan. Kaya pinaghalo na lang namin yung dry at wet food. Ang lakas kasi kumain ni Mama Dog eh. May kaunting kanin pa naman. Ang kaso, alam namin na hindi yun sasapat para sa kanya. Kaya ginawa namin ng paraan para dumami at marami din siyang makain. Ayan nga, siya naman yung pinakahuli namin pinakain. Kahit na masungit yan, kahit na madalas yan nanininghal, ayos lang. Kami na lang din talaga yung nag-a-adjust sa kanya. Nagdodoble ingat na lang din talaga kami. Dala lang din siguro ng init ng panahon, gutom niya, kaya ganyan siya sa Amin. Sana dumating din talaga yung araw na mapaamo namin siya. Maraming salamat po sa lahat na nanonood ng videos namin. Walang humpay na sumusuporta. Huwag niyo po i-skip yung mga ads. Salamat po.